Yun. Ito tayo ngayon, bibili tayo ng pangmasilya. Magmamasilya tayo. Tutuloy natin yung ginawa natin. Saan na ba yung kulay? Ano? Texture. Yung kulay blue. Ayun. Isa na lang. Ah, ito pala. <laughs> Nadaanan ko na pala. Ayan. thirty-three. forty.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Pagkatapos natin magmasilya, idlip tayo ng konti tapos susundo tayo sa airport mamaya. Ayan, may susunduin tayo. Kaya kailangan natin matapos kagad to tapos tulog. Sundo na tayo kay Lani. Mm, nangalikabok. May bumili ng pala. Next, ay, next week yata mag-i-snow na eh. Mag-i-snow uli. Sana matunaw uli. Ayan. Sundo na tayo. Konti lang naman gagawin ko dun sa baba. Kailangan kong umidlip. Alaunang dar- dating ng eroplano eh. Bali nakabiyahe na sila ngayon. Nabiyahe pala, nabiyahe. Student ang susunduin natin. Yan. Magsisimula ng bagong buhay dito sa Canada. Oh, may nagmumotor na. Parang spring na. Nirehistro na yung motor ha. Pagka ganyan kasi hindi nila nirerehistro yan eh pag winter. Siyempre, hindi mo naman magagamit, di ba? Ibig sabihin, nakarehistro yung motor ha. Pwede mo kasing iparehistro yata yan ng ano eh, buwan lang. Parang tong sasakyan, monthly ka magre-rehistro. Every month. Yun nga lang, mahirap kasi baka makalimutan mo, di ba? Pwede ring yearly. Ito kasi ang kaltas nitong sa akin, every month. Ayan. Pwede ka rin naman magbayad ng one year, ganyan. Ganda ng panahon talaga. Paulit-ulit na lang na nasasabi ko sa vlog, ang ganda ng panahon kasi walang snow eh. Ganda, parang spring na. Daming taano ngayon, no? Sasakyan sa kalsada.
Kaya yung mga ano, winter intake, ah, winter intake, winter intake dyan. Ayan. Congrats sa inyo, yung mga pupunta ngayong December, November, itong November yan. Tapos yung mga nakakausap kong ano, ah, mga subscriber din na mga student na papunta dito, tsaka mga worker na papunta dito, mga nurse yan, shoutout sa inyo yan. Papunta dito ngayong December. Na-hired sila ng S H A, Saskatchewan Health Authority. Yan, na-hired din sila. Congrats sa inyo lahat. Sana ma-meet namin kayong ay, sana ma-meet namin kayong lahat. Lapit na ng Popeyes, oh. <laughs> Susunod, puno na ng ano to, restaurant tsaka establishment. Itong lugar na to. Sisimula na eh. Hmm. Late na tayo. Dami nagkakape ngayon ah. Sila ni. Ayun, sakto yata. Ayun, mamaya na lang ulit. Yan. Dito tayo sa airport ng Regina. Yan. Hindi ko alam kung late, late ba? <laughs> Late ba yung pagsundo? <laughs> Yan. Kasama ko si Sherry sa pagsundo. Ganito ang mga dating ng ano eh, ng mga papunta dito sa Regina. Madaling araw ng alauna at alas dose ng madaling araw, ganun. Dalawa yan eh. Ewan ko, dalawa, tatlo. May alas onse pa yata eh. Yan. Pero ang dating ng eroplano, alauna.
Ito tayo. At may nanguhuli doon sa gilid eh. Pag doon ka nag ano, nag-park. Kuha ka lang dito. Oh, wala pa. Marami pang sasakyan eh. Mga susundo. Doon tayo. Yan o. Y Q R. <laughs> Si Sherry, ang aking <laughs> kasama. Naalala mo ba, Sherry? Nung unang dating niya dito?
Ngayon lang ulit ako nakabalik ng airport.
Oh? Oh, di ba?
Wala naman pagdating
Maaalala mo yung pag ano. Parang nandiyan na yata sila. <laughs> Ayan na, sakto yata tayo. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan na. Interviewin sana kita, Sherry. Baka maiyak ka lang eh. <laughs> Yung unang dating. Hindi, tandang-tanda ko yan nung pagbaba ko yan. Para ka pang ano, ah, walang alam.
Kaya pagdating na ang unang reaksyon namin, ito ba yung airport?
Ano? Oo, maliit lang, no? Maliit. Maliit lang. Ayan. Bumabalik yung ano eh, no? Nakaraan. Ito lang yung ano, airport ng Regina, ah. Ayan lang, oh. Ito lang, ah. Dalawa lang yung ano, ano.
Tanaw yung lahat.
Oh, tanaw na tanaw nyo na hanggang doon sa dulo lang. Tapos dito. Ayan, oh. Ayan. Ba't parang ano, natataranta pa. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Welcome to Canada.
Welcome to Canada.
<laughs> Ayan, welcome to Canada na. <laughs> Ayan, oh. Oo. Durog. Ang balikbayan box.
Hindi nila masyado. Ah, kasi ano,
Ay, hindi na puno.
hindi na puno.
Oo, hindi na puno. Pero mas maganda talaga yung balikbayan box ang dala. Kasi marami kang mailalagay eh, no? Oo. Yung lagayan, no? Yung lagayan ng balikbayan box. Ayun, no? Yung gano'n, no? Yan, yung kulay itim. May lagayan yung balakba, ano, balakba? <laughs> Balikbayan box. Para maganda.
Oo. Magkano isa nito sa Pilipinas?
one eighty ata kuya.
one hundred eighty?
Oo.
Ayan o. Pag walang...
Tas walang space, di ba kuya, tumawag ako sa'yo.
Oo.
Sabi ko dito na lang kaya.
Pag wala siyang balot, ganun mangyayari. <laughs> Parang tinapay eh.
Ang ganda ng picture namin sa bahay na kuya.
<laughs> Ayan.
Brown.
Ganda rin eh, no?
Oo, mukhang ano
Bakit yung kaila ano, sabi seven hundred bili nila?
Yung case ko yung seven hundred.
Ah, kay, kay siguro yun.
Ah,
Yung bala.
Oo, kay Lapati. seven hundred. Ito, one eighty lang.
Ito sa National Bookstore, mga one eighty lang ata.
Hmm.
twenty by twenty.
Hmm.
Kasi ito, bibilin mo mataas.
one eighty ang kahon.
one eighty.
Pero seven hundred tong yung case.
Yung case. May zipper.
Ayan. Hey, Sherry. Salamat ah.
Sus, <laughs> Ayos lang.
Uh, puyat ka ngayon.
Pwede ko matulog maghapon.
<laughs> Ako hindi. May pasok pa ako. Tara, tara.
Welcome sa Canada.
Welcome sa Canada ah.
Sa Canada.
Welcome. <laughs> Bayad ang ticket.
Ayaw.
Ayaw. O yan. <laughs>
Wait lang. First time eh, first time.
First time. First time magbayad. First time magbayad.
First time.
Ayan.
Ba't ayaw?
Oh.
Yun pala eh.
Kailangan palang pindutin kaya nga may arrow, di ba? <laughs> Okay, ulit.
Ay, nako. First time nga eh.
First time. Ah, first time. Ba sa'yo four?
Ba't sa akin four? Ang daya.
Lumagpas ka na sa oras. Ah, thirty-one na kasi.
Tagal kasi nito.
Nahuli ka lang ng ano, one minute. Oh, di ba? <laughs> Wala pa to. Diyos ko, mainit to. Oo, mainit to. Swerte nyo nga eh. Sila Joanne, nung dumating dito, lumilipad pa si Kaden dito. Kasi winter storm. Ayan. Yung balikbayan box na isa, sa iyo na lang, oh.
Ah.
<laughs>
Bibili yung bakit?
Ayan nga, bakit nga, oh. ten pieces. Ayan, oh, ten piece. thirty-two. Jollibee, oh. Pa-picture ka na sa Jollibee. <laughs> Jolly bag. O, Dylan. Hmm? Eh? Ayan o. Bali lahat. ten piece na Chicken Joy, isang family pack na burger steak, tapos tatlong peach mango pie, seventy-two point one four dollars. Yun ang presyo. Ayan. Labas muna tayo. Kino-convert nila yung ano, <laughs> yung Jollibee. Ayan. Kino-convert nila yung ano, presyo. Ayan. Mga bago pa eh. Ganyan pag uh, bago pa. Nagko-convert pa sila <laughs> ng presyo. Ganyan din ako dati nung dumating eh. Ayan. Pangalawang, oh, tama, pangalawang araw pa lang nila ngayon yata. Oh, tama, pangalawang, ah, pangatlo, pangatlong araw na nila. Ay, hindi. Tama, dalawa. <laughs> Naguluhan na ako. Naguluhan na ako eh. Ayan. Tagal naman. Nauna pa yung iba. Ayan, ayan na. Kinuha na nila. Pumasok na ako dito sa loob eh. Parang nainitan ako dun sa ano, sa loob. Ang lakas ng heater nila. Ayan. Pag bago talaga dito, nagko-convert eh. Parang ganun. Ang usa, ang kwentuhan nga namin dati, hindi ka kakain talaga dito pag nag, ano ka, nag-convert ka na nag-convert. Kasi, isipin mo yung in-order namin, seventy-two dollars yata. Ayan, parang nakalimutan ko na. two thousand plus. <laughs> two nine, parang ganun. Ayan sila. <laughs> Ba't nagtatakbuhan kayo? Malamig.
Baka daw lumamig yung chicken.
Wow! <laughs> Lumamig yung chicken. Yung Ashley mo, bukas pa eh, no?
Hanggang ano yan eh, eight?
Ay, hanggang eight, six thirty pa lang eh.
Ikaw na na.
six thirty. Ang bango ng sasakyan ah.
May Jollibee.
<laughs> Jollibee.
<laughs>
Ay, ay chicken ah, Dylan ah.
Ay, wow, big boy man si Dylan. Kaya lang madumi yung ano natin, Dad.
Kita yan. Ah.
Parang kakaiba yung amoy ng Jollibee dito. Parang mas puro.
<laughs> Mas puro.
<laughs> Ano? Mas mura ang Jollibee dito.
Mas puro yung amoy ng chicken.
Mas mahal ba naman eh?
Mas puro yung chicken.
<laughs>
Kanina nga nag- nagko-convert eh. Hindi ka kakain dito pag ano, pag convert ka ng convert. Lalo na pag pumunta ka sa mga groceries.
Mm.
Isipin mo yung isipin mo yung ampalaya, six dollars ang isa.
Sa Asian store.
O pag nagka-convert mo sa forty, di two hundred forty pesos ang isang piraso
Parang agad.
Ganyan na lang natin.
ng ampalaya.
Tatamarin ka na kainin ngayon.
<laughs> Kaya ano,
Galing sa nating iba, ano?
oo. Yung mga grocery dito pag linggo, six sarado.
Ah, okay.
Mall.
Mall.
Lalo na pag linggo yan, six, six na.
Saturday, Sunday.
Family talaga ang inaano dito.
Pag Sunday, ang galing, no?
Mas early pa nga ito weekend.
Ano sila, family pa yung mga.
Sa Pilipinas, yung six o'clock eh, doon pa lang nagrumaragasa yung tao, di ba?
Opo. Hanggang ten.
Nung unang dating namin dito, convert kami ng convert eh. Wala na, hindi ka nakakain.
Parang kami, tumitingin pa lang ng gloves.
Oo.
Sabi na, hindi na, hindi namin binili.
Hindi namin binili, kuya, kasi nung kinonvert namin,
binili.
Na.
Kinonvert namin parehas eh. Ay, wag muna, hintayin natin ng Black Friday. Baka may, baka may mas malaking discount to.
<laughs> mga mas magmura pa.
Oo, oh, magpasingit to. Pasingit na.
Okay. Nag-minor na eh.
Habulin mo na ako kung nasaan ka.
Pag Black Friday, minsan no tax.
Oo, no.
Ah, which is malaking bagay na po, no?
Ah,
Oh.
Minsan, pero ano, karamihan talaga mga forty percent ganyan. May fifty percent pa. Pero yung mga ano, door crusher, yun talaga, kailangan five A M nakapila ka na. Kung ako, pumipila ako dati ng ano, yung T V. Pag mga T V.
Worth it naman, kuya, no?
Oo. Oo, murang-mura talaga.
Balik na agad, ang bilis.
Di ba? Dito talaga yung ano, yung oras. Ma, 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 ano, mama-maximize mo, no?
Galing yun. Oo, kuya. Hindi kakainin ng traffic.
Hindi ka kakainin na. <laughs> Doon nga.
right.
Pumunta ka lang sa
Kahit na malayo, no?
Pumunta ka lang doon sa L B, ano? S M B F doon sa sa Oo.
Ah, na-try mo kaya?
Grabe. Naka-jeep pa ako. Ang tagal.
Bumili ako ng wifi dati. Yung P L D T. Grabe, ang tagal. Eh dati nung nag-high school ako din, hindi naman ganun yun eh. Ah, traffic na pero hindi na yung sobrang talamak. Ngayon, grabe, no?
Oo, kuya.
At saka ang dami ng condo.
Ah.
Ang daming condo. Kaya kung nagda-drive ka sa Pilipinas tapos biglang magda-drive ka dito, maninibago ka talaga.
Baka tikitan ka pa kamo dito ng overspeeding. Siyempre, maninibago ka, wala ka kasabay. <laughs> Kulit eh. Kaya nung sinundo mo kami, walang, parang walang, walang sasakyan sa...
No, walang tao sa ano, ano.
Oo. Ah, may mga truck din pa.
Yeah, maganda yan. So, truck driver ka na lang.
<laughs> Truck driver.
<laughs> Truck.
Ano requirement na license, na number sa lisensya?
Yeah. Nag-iiba, class one yata yan.
Truck driver, mag-isa ka lang. Sige ka.
Mag-isa ka lang, walang pahinante yan.
Walang painante yan.
Hmm.
Oo. Mag-isa ka lang.
Kala mo driver ka lang.
Tapos,
All around.
<laughs> Sa Pilipinas, di ba, pag driver,
oh, wala kang kasama dyan.
Opo, marami pong
driver.
Doon.
kasama.
Oo, di ba? Dalawa pahinante mo pag ganyan, di ba? Marami kang
Ah.
Drive ka lang talaga.
pahinante. Oo. Dito, walang pahinante. Pero maganda ang bigayan dyan.
Skilled pala talaga, ano?
Yung nga lang, para kang nag-a-abroad pa rin. Kasi uwi ang ka dyan, bihira lang, di ba?
Ah, okay.
Mag-U S ka, mag ano ka. Kasi kung saan, kung saan yung load na kukunin mo, doon mo ihahatid. Di ba? Pero maganda kitaan dyan. Sabi ko kay Lani, pag, pag malaki na yung mga ano eh.
Gaganyan ka kuya.
Mag, dalawa kami ganyan. Siya pahinante ko. Di ba? Kahit saan saan ka na makarating noon, pag malaki na yung mga ba. Mahirap lang kasi dyan, ano, pag winter. Pero pag summer, okay lang naman mag...
Di ba sa ibang video, dyan nag-stay din ng mga driver?
Iba-ibang lugar na kasi.
Totoo yun, kuya?
Oo, oh, dyan naman. May ano yan, malaki yung likod niyan. May, may higaan na yan eh.
Hmm.
Yung ano na yan, truck na yan. Tsaka magaganda yung mga truck dito. Hindi ka, oo.
Unlike sa Pilipinas, no? Wala.
Hindi ka tulad sa Pilipinas. Meron namang magaganda.
Po, may poster na kalendaryo sa mga F H M, no?
<laughs> Meron namang magaganda, pero hindi talaga lahat, di ba?
<laughs>
Kita mo yung mga iba luma na eh. Dito kasi magaganda yung mga truck nila.
Siyempre, pangbiyahe kasi.
Oo, pangbiyahe.
Layo.
Ang lalayo ng binabiyahe ng mga yan. Ito nga, tingnan mo plate number nito. Baka,
Tsaka may ano yan eh, inspection din, no?
hmm.
Bawat ano,
Ayun, nanonood yun si Pinoy Trucker sa atin.
travel.
Shout out kay Pinoy Trucking. Ayan, di ba? Ayan, kung saan, hindi mo alam kung saan niya yan. Di ba? Kung ano ilalagay sa kanya.
Ah, ang ganda nga.
Magaganda mga truck dito.
Ay, oo nga.
Kung lagi kang puyat, natutulog.
Pero sa tingin ko kaya, kaya ko yan. Eh, maliliit pa kasi itong mga ano eh. Dito na kagad tayo.
Mabilis pa yata, Bobby, to kaysa pumunta ng S M B N B.
Oo. Oo, mala malapit lang yung S M B F, di ba, sa atin?
Oo.
Ah, mas mabilis nga 'to kaysa dun sa all day, Bobby.
Eh.
<laughs>
<laughs> Ayun na nga lang ako.
Saan?
All day, dun kay sa Puregold.
Ah, oo.
Kasi sobrang traffic palabas eh.
Tapos may sasakyan pa kayo.
<chuckles>
Eh, anong takbo nun doon?
Ano pinakamabilis na takbo mo doon?
<chuckles> Usad-usad lang.
<laughs> Saan yun?
Doon sa Sucat, sixty.
<laughs> Parang hinto, hinto, hinto.
<chuckles> Oo nga po eh.
Wala.
Nakakatakbo ka naman ng isang daan doon.
Wala.
Ay, hindi kuya.
Saan ba kuya, sa mismong sa atin o sa express na?
Sa express, na nakakatakbo pa naman. Pagkagabi.
Nakakatakbo. Gabi, yan.
Madaling araw, gano'n.
Pero pag mga rush hour, wala na talaga.
Swerte kapag naka-under ka kuya. Traffic na.
Umalis, nag-ano kami nun kuya, alas singko 'di ba ng hapon, Bobby, nakarating tayo alas otso.
Express, kuya, traffic na doon. Hmm.
Oh, grabe no.
Hindi namin nahabol yung
Three hours.
Ano oras kayo umalis sa ano, air, sa Sucat?
ah, maaga. twelve?
Ah, lunch na.
Oo.
After lunch na.
Ano oras kayo dumating sa N A I A?
So, mga one thirty yata,
Oh,
one thirty ata
one.
mabilis din, no?
kuya. Ay, nag-ano kami kay Skyway
Skyway eh.
Ah, Skyway kayo.
po eh.
Tas weekend pa. Ay, Friday pala.
Ah,
Kahit paano.
Oo, Friday.
pero kung nag-ano kayo, dumaan kayo dun sa...
Friday. Wala. Kung nag-service road lang.
Oo, nagkayo kayo, nag...
Nagpasay ka.
Oo.
Asahan mo pa Bicutan.
Di, doon kayo sa dadaan sa Sucat, di ba?
Oo, oh, kuya.
Oh, yun, matraffic doon, no?
Dami doon, kuya.
Ang daming ano doon eh.
Grabe.
Dalawa kasi S M doon, di ba?
Oo. Oh.
S M B F tapos S M Sucat.
Sa mga schools pa.
Mm.
Grabe.
Ito yung sinusunod dito. Yung
Kiling na mamukha doon yung speed mo.
Sinusunod nila dito.
speed.
May ano kasi yan.
Yeah. thirty lang dito pag nakita ka ng pulis dito.
Ah, oo nga.
Ah, thirty lang doon?
Oo, oh, thirty kasi ano, school to.
thirty pag may school. Park.
Hanggang alas siyete yan, seven to...
Yung mga, yun mo talaga dapat mga tinatandaan pala.
Mm.
Oo.
B, tandaan mo rin yun.
Tsaka mga park.
Mga park, playground.
Pag ako natikitan, ikaw bibigay ko, B.
<chuckles> Totoo.
seven to seven. seven ng umaga, ayun, oh, may oras yun.
Hmm.
Ah, okay.
seven to seven. Maximum thirty.
Ito na.
Ano pa yan ha? Kunyari, flat rate niyan, one fifty. Pagka may exceeding ka, kunyari, forty-five ang takbo mo, plus pa yon.
<laughs>
Kinukompute pa nila ng ano yon, ng iba.
Hindi lang yun ang bayad mo.
Hindi lang yun ang bayad mo na one fifty. Kaya yun.
Tandaan mo, Bobby.
Ingat-ingat ka.
Dito pa lang pala.
Tanda mo kung nasaan ang school, nasaan ang park.
Dapat, dapat pala dito pa lang masanay na malapit pa naman sa school.
Ah, ah. Tingin-tingin talaga.
O, di ba? Nandito na kagad tayo. Mas mabilis pa yung biyahe natin sa order natin ng Jollibee.
Kapag nag-C R ka pala, hintayin mo lang pabalik, makakain ka na. <laughs>
<laughs> Okay.
No traffic.
Okay.